Karong adlaw mga idol, kay wala naman tay laing ika-content, automatic ibalik sa ninako mga idol. Ako mong patan-awon sa atong mga tinanom dire nga gabi, kamote ug mga saging mga idol. So bag-o na to ipadayon ang atong video, ato asang pasudlon atong pinakanubo ug simple nga intro. Way duha-duha, pasok. Hello mga idol, maayong adlaw kaninyong tanan, Luzon, Visayas or mapamindanao man, maayong adlaw kaninyong tanan. Hilabi na gyud sa atong mga bayaning O F W nga naningkamot karon, maayong adlaw kaninyong tanan. For today's video day mga idol, welcome sa atong mini vlog. Ako ara mong i-update mga idol sa atong mga tinanom dire mga idol. Kay naa man tay ginagmay nga mga tanom dire mga idol, syempre ato ang pakit-on mga idol ug unsa ni atong ipangtanom. Natay mga saging dire, gabi ug kamote mga idol. Mga lagot mo ni atong ipangtanom mga idol, ug syempre naa pud tay mga lubi diha mga idol nga gipangtanom mga idol. Maayo ra na paabuton nato puhon-puhon ug kaluy-an ba, ug tubo lang siya mga idol ug di lang mamatay. Naa say nitubo dire nga sikwa mga idol, so atong gihinluan mga idol kay maayo na lang po na sa gulag sardinas puhon-puhon mga idol. So tara mga idol, uban ni ko ninyo, naglakaw-lakaw na ko dire ug mao ni atong itinanom mga kamote nga gamay mga idol, ug diha ang mga saging po diha sa kilid mga idol, ug napoy uban diha sa tunga mga idol. Klase-klase na nga mga saging atong gitanom mga idol, kusta ug katong green bitaw mahinog mga idol, kalipat sa libagyo ba na mga idol, mao man siguro na, basta mao na na. Ug katong isa mga idol, sarabya mga idol, ug matik mga idol, ah di ara mo na itong gabi mga idol, gitanom na to gamay pud nga gabi mga idol ba. Maayo na lang ni mga idol, natay pabuton puhon-puhon ug utano na to mga idol, ug siyempre kanang kamote na pud tay pangkonsumo dung agon mga idol, pati ng mga saging may na lang na hinay-hinayag kaon-kaon kung wa tay bugas puhon-puhon ba. Ug siyempre di na to matagna ang panahon, dali ra man gyud na kayo ang panahon mga idol, di ra kapilahan. Ug napoy kamunggay di mga idol, tinanom sa tong papa, amatik oy utan ang labas. Tinuod ba na mga idol, ingon sila kanang utan nga lawoy mga idol, tambaw na subog. Dili man gud ko karelate mga idol kay never pa man gud ko nagsuway og inom-inom mga idol. Amatik paimnag kobra di ba, ah grabe ba, kurot gid largo na mga idol, way dugay-dugay, way balibad balibad na basta kobra ang isgutan. Unsa naman ni mga idol, tanom ra man natong giisgutan, eh, abot naman ta ng kobra-kobra mga idol. Bitaw mga idol kay hapit naman mahuman itong video. Ato asang pasalamatan itong mga solid nga followers ug supporters mga idol sa YouTube man na or sa Facebook. Daghan kayong salamat kaninyong tanan mga idol, ug ako naghinaot nga kanunay pa ko ninyong suportahan para mas daghan pa tag video nga mabuhat. Maong kamo diha mga idol, laban lang gyud ta pirmi diri mga idol kay dili basta-basta ni atong gisudlan mga idol. Kailangan nato diri mga idol lakas ng loob ug taas og pasensya mga idol para dili nato mahuna-hunaan nga moundang ta. Karon pa ba ta makahuna-hunag undang mga idol nga naulawan na ta og gikataw-an na ta? Samtang gikataw-an na ta og naulawan mga idol, padayon ta mga idol kay samot ta kataw-an kung moundang ta nga wala pa tay napatunayan. So mao to mga idol, daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw ug pagsuporta. Paki-follow, paki-like ug paki-share na pod. Daghang salamat. See you next video.